Hi! Eto si Enzo. Hi mga HubbyBees. Ako lang mag-isa sa bahay. Wala si Ate Rose, wala si Lindy, wala si Hubby Rye. Pumunta sila ng palengke because meron kaming bisitang darating mamaya and magluluto ng espesyal ang aking asawa. Good morning, babies! Good morning, babies ko! Lucia! Hello! Ay, ang sweet naman ng batang yan. Ang sweet naman ng batang to. <laughs> Eto na lang talaga yung anak namin na Hubby Rye. <laughs> Mga anak namin. Matagal pa yun babalik sina Hubby Rye, sina Ate Rose. Ako na lang muna maghahanda ng breakfast namin. Uy, konti na lang pala itong watermelon. Parang trip kong magluto ng tocino din. Yan, medyo nang naglighten na yung skin ko. Dumating kaming Tuesday, tapos nag-umpisa ako ng skin repair ng Wednesday. 'Di ba? Nagko-collagen, laklak kami ng collagen, nagsasabon ako ng Hubby Bee na Glash soap. So, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, 5 days. Ayan. Naglighten na yung skin ko, ano, compared to nung pagdating namin na sobrang sunog na sunog talaga yung balat namin sa California. Ang bilis ng effect. Papatuloy lang natin. Kaya maglalaklak ako ulit. Always twice a day kami umiinom. So, ngayon, magdadalawang sachet na naman ako in the morning for skin repair. Nakabalik na asawa ko, galing palengke.
Yes.
Gulay. Wow, finally mga, ito yan, talong.
Yes.
Ano lulutuin mo, baby?
Eh kasi nagdi ko si Mama Malu ng paksiw na pata. Ah, paksiw na pata.
Hindi.
Crispy pata.
Crispy pata ang ni-request ni Mama.
Yan, kaya ilalaga ko na ito para mamayang gabi, piprito na lang. Yes.
Yes.
Marami ba tayo? Baka kulang ang isang pa, ano, baka dalawa?
Itatanong ko. Tatanong ko kung sino-sino ang darating.
Baka dalawa na lang lutuin ko.
Dalawa, yeah.
Ah.
Tapos ano pa malulutuin mo?
Ay, tsaka pinakbet.
Yes, perfect.
Para
Lins, ang dami nagko-comment, pumuti ka daw talaga.
Dahil po yan sa sabon, sir.
Yes, and also, syempre, ang collagen. Kailangan combined. May dami nagtatanong, magkano ba daw yung sabon?
99 ang isa, tapos tatlo 269. Sobrang ganda, guys.
Baby, sarap ng breakfast.
Super. Lagi ako na.
Kung ako'y nagmamango, ikaw ano sa'yo?
Tama, sea green tea, favorite ko.
Dalawang sachet din?
Yeah, dalawang sachet.
Gusto ko ito, na-miss ko itong may kamatis sa breakfast. Partner ng tocino. At dahil dito matutulog ang aming bisita, ihahanda ko na yung mga guest room. And thank you, Lins. Dalawang towel para sa taas. Tara, ayusin natin yung taas.
Sige po.
Tapos bigyan din natin sila ng tsinelas pambahay.
Apa.
Yes. Ayan, saktong-sakto, mag-aayos kami ni Lindy ng mga guest room para sa aming mga bisita. Merong dumating. Alam niyo naman, napanood niyo sa mga previous vlogs namin na mahilig talaga kami sa mga scent or mga pabango na pambahay. Sabi niya,
My simple gift for you, Rye. Belated happy birthday. God bless. From Le Martin Perfume Shop. Thank you, Miss Lani.
thank you, Miss Lani.
Salamat po.
Ayan, fresh bamboo linen spray. So, spray po ito sa kwarto, mga pillowcase, mga bed sheets, and pwede din siya sa kotse.
Yan. Yan.
Yan. Itong fresh bamboo, isa sa mga bestsellers talaga nila.
Binigyan tayo ng lavender. I wanna try this too. Ay, ang alam ko sabi ni Miss Lani, meron dito si Ate Rose.
Ah, yan siguro. Para kina Ate Rose. Rose, may nakalagay. Halika, Ate Rose.
Lindy! Ayan o.
Wow, thank you so much, Ma'am Lani.
Oh. Thank you, Miss Lani.
Ito yung unang guest room. Oo, dito sa first floor. Thank you, Lynn. Sprayan natin ng Le Martin. Yan yung mga pillows, yung mga sheets. Mga kurtina din nilalagyan namin para mabangong-mabango sa room. Dito naman kami sa second floor na guest room. Thank you, Lynn. Ang ganda ng pagkaayos mo. Nilagyan na din ni Lindy ng towel kasi dito matutulog yung mga bisita. Tapos, Linds, ano yan?
Ito po yung hand wash.
Ah, hand wash ya para sa kamay.
Opo.
Diyan.
At yung sabon.
Ito yung tinatanong nila kung magkano ba daw. 99 lang yan. Sige, lagyan natin dito para sa mga bisita. May magamit sila. Nandito naman yung mga shampoo sa gilid.
Opo.
Linds, kailangan natin punasan to kasi oh, nagpuputi-puti.
Ah, opo.
No?
Ito, sir.
Tapos, actually, hindi ko alam paano to. Yung mga nagpuputi-puti sa faucet, pag black, hindi ko alam paano. Pag tinatanggal, bumabalik lagi eh.
Ito po.
Sa inyong mga nandyan na nanonood, kung meron kayong tips paano matanggal yung mga puti-puti, pa-comment na lang po. Thank you. Thanks, Linds.
Welcome po.
Nandito na mga bisita namin.
<laughs> Sila Sia at Bella, oh.
<laughs> Si Lucia si Bella, ang tapang. Kala mo naman Doberman.
<laughs>
Stop mo na, Linds. Ang tagal pa nila eh.
Ito na kami.
Hello po.
Ayan, itlog yan na nabili namin sa farm.
Thank you. Bella.
Itlog?
Ito.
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 Dami pa salubong ni Mama. Siyempre, pag galing kang Cagayan de Oro. Pastel.
<laughs>
At siyempre, yung kapatid ko.
Ayan.
Hi. Hi, Mama! I miss you.
Hi!
So, ang niluto namin is request. Ah, actually, hindi ako. Si Habiray. Lumabas lang siya saglit, pero babalik din yun. Kasi ang request mo ay?
Crispy pata!
Yes. So, nagawa siya nun.
<laughs>
Tapos, as partner ng crispy pata, meron tayong gulay. Ayan. Pinahanda na niya. Naggayat na si Ate Rose ng pang pinakbet.
Pinakbet! Gusto niyo ako magluto ng pinakbet?
Huwag na, bisita ka.
Ah, hello.
Mahinga lang. So, ngayon, eto pa muna ang before. Ano yung itsura ng before ng table?
Okay. So, ayusin ko yan para maging after. And ito yung after natin, mas set up. Ayan. Mas maganda kasi, mas masarap kumain pag maganda ang setup, mas nakakagana. So, ito yung ulam namin today. Meron tayong pinakbet, meron tayong lechon, ang tawag dito? Crispy pata. And ang ating dessert ay meron tayong langka. And syempre, ang partner, best partner sa ating dinner, meron tayong mga HubbyBee drinks, watermelon, mango, and calamansi. Yan. Let's eat!
That's it. Come on, that's it.
Yeah, thank you.
Ayan.
Welcome. Kain na tayo.
Kain na tayo.
Thank you, Rai, for cooking.
Welcome na. Let's go.
Ang galing, ang ganda, ang sarap. Everything is perfectly made.
Mamang, 'di ba?
Yes.
Favorite ko yung mabango yung bahay, ganon.
Oo.
Nagpadala kasi si Miss Lani ng Le Martin Perfumes o home fragrance.
Na naman. Ang bait talaga.
Ito para sa iyo, para madala mo sa Cagayan.
Oo, ito, nagugustuhan ko talaga ito. Thank you very much.
Nagpadala siya para sa birthday ni Rai. Binawasan ko para meron ka din.
Wow. Oh, thank you.
<laughs>
Sweet naman. Thank you.
Hi! Ito si Enzo. The very pogi Enzo. Ito ang aking pamangkin. Mahiyain.
Dito anak ko ha.
<laughs> Kakagising lang ni Enzo.
Ay, sorry! Sorry, it's okay.
Ayun lang. Ang ingay kasi.
Kakagising lang, oo.
Ang ingay kasi. Ay, wag na, wag na, wag na. Wag na, wag na. <laughs> Nagising kasi siya.
Naputol kasi yung tulog niya. Oo.
Pogi naman ito, Miss Tiso. Tiso. Nahihiya yan mag-hi. <laughs> 3 years old pa lang siya, pero ang galing niya mag-piano, ang galing niya mag-drawing, mag-painting.
Oh no, it's okay.
Oh. Ay, na, naku, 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 naku.
It's okay.